Happy birthday to you. Happy birthday.
Engkantadong selebrasyon sa fifth birthday ng anak ni na BillyCrawford at ColeenGarcia, puno ng kulay at saya. Narito The Chikka, ang chika natin today. Isang makulay at mala-fairy tale na pagdiriwang ang idinaos ng celebrity couple na sina BillyCrawford at ColeenGarcia para sa ikalimang kaarawan ng kanilang anak na si Amari. Ang engrandeng selebrasyon ay may temang Encanto, hango sa sikat na animated film ng Disney na nagdiriwang ng pamilya, musika at mahika. Agaw pansin ang buong venue na binalutan ng makukulay na dekorasyon mula sa malaengkantong hardin, mga bulaklak na nagniningning sa bawat sulok. Mistulang nabuhay ang mundo ng engkanto habang naglakad ang mga bisita sa paligid at ramdam ang magical vibes ng pagdiriwang. Suot ni Amari ang kanyang special na costume na bagay sa tema ng kanyang kaarawan. Pati sina Coleen at Billy ay nakasuot din ng costume. Makikita rin sa mga larawan at video na ibinahagi sa social media ang kasiyahan ni Amari kasama ang kanyang mga magulang. Hindi rin nawala ang masiglang kantahan, sayawan at mga espesyal na performances na nagpaindak sa lahat ng mga bisita. Talagang napakabongga at engrande ng selebrasyon ni Amari. Tinupad ng kanyang mami Coleen at Daddy Billy ang gusto niyang party. Kasabay sa engrandeng selebrasyon ng ikalimang kaarawan ni Amari, naging espesyal din ang selebrasyon dahil isinabay din ang kaarawan ni ColeenGarcia na malapit na ding mag-birthday sa susunod na linggo. Inawitan din si Coleen ng masayang happy birthday. Ang fifth birthday celebration ni Amari ay hindi lamang simpleng party, kundi isang selebrasyon puno ng pagmamahal, musika at mahika. Isang araw na tiyak na hinding-hindi makakalimutan ng kanilang pamilya at mga bisita. Mula kay The Chikka, maligayang kaarawan, Amari!
To you. Happy birthday.